Ayan, ang ating pong bida sa ating hulaan yan. Ito kasi isang aktor na dating leading man ng isang network. Hindi niya raw i-renew ang kanyang contract at lilipat daw sa isang film outfit na may management company. Kawawang aktor ito na nalaos na pag-iwanan ng kanyang mga kabats. Hindi kasi humusay umarte at nirereklamo dati na tatamad-tamad at walang direksyon ang kanyang karir. Ang dati niyang partner sa network nagbibida pa rin at may karir. Siya ay wala na, hindi na nagbibida. So hulaan na yan kung sino ang aktor na aming tinutukoy. Ikaw, knows mo yung friendship?
Pero ano, alam mo, nalulungkot ako, friendship, sa ganyan, 'di ba, na parang pinuhunan ka ng network para maging isang leading man, tapos hindi mo na-maintain, tapos yung kapartner mo namamayagpag pa rin pero ikaw napag-iwanan na sa ere.
Mm.
Ang sakit nun, 'di ba, sa isang ano, isang artista.
Correct.
Mm.
Pero hindi kaya siguro nagkaroon din ng problema sa kanya before?
Yung nga, yung attitude daw na parang tatamad-tamad daw, parang hindi nagsusumikap na i-improve ang sarili, ang craft, parang gano'n.
May attitude, attitude eh. O, yun. Oo.
Mm.
Kasi sa bilang artista dapat natututo tayo, nakikipagsabayan tayo, talagang ano pa rin tayo, hindi mapag-iwanan, parang gano'n.
Oh. Correct.
At mag-workshop tayo na mag-workshop hanggang mag mag oo,
Mm. Mag-workshop, i-reinvent mo yung sarili mo.
Ayun, papunta ko sa reinvent, di ba?
gano'n. Oo, spell.
Oo.
Reinvent.
<chuckles> Hashtag na lang.
Muli, ah, hashtag reinvent, di ba?
Imbento na lang, imbento.
<laughs> Oo.
Imbento mo sarili mo.
Tama, di ba? Yung ibang mga artista, ganun ginagawa, nire-reinvent nila yung sarili nila para tingnan nila yung pagbabago, baka mas lalong tangkilikin.
Okey.
Why not nasubukan yun, di ba?
Oo.
Itong actor na to, wala naman ng karir ngayon, friendship eh. Nasayang.
Pa-support-support siya, sayang, oo.
Oo. Dati leading man material talaga siya, di ba?
Pero alam mo Oo, tsaka sikat na sikat naman siya nung araw talaga, 'di ba?
Sige, in fairness, di ba?
In fairness sa kanya talagang kinukuha siya sa mga show, sa mga ano, sa mga out of town, pero ngayon ewan ko kung kinukuha pa rin siya, ah.
Actually, yung pa-support-support niya, parang di ko na napapanood yun eh.
Ay, gano'n?
Hindi ko na siya nakikita. Pero nakakalungkot na totoo naman na sumikat siya during his time, di ba?
Pero dapat nandiyan pa rin friendship, eh, kung ta Mga sikat pa rin, 'di ba?
Oo. Dahil yung mga kasabay niya, nandiyan pa iba eh. Oo, sikat pa rin.
Sayang, kaya nga sabi ko kung lilipat siya sa film outfit na baka maghubad na lang siya, eh, 'di ba?
Baka, kasi in fairness, katawan-katawan, katawan naman siya eh. Di ba?
Oo, pero sayang, parang gano'n.
Nakakapanghinayang kasi dapat mo inalagaan mo yung sarili kapag sikat ka, gawin mo na ang lahat para hindi ka malaos. At syempre yung pakikisama at mahalin mo ang iyong trabaho. Yan nga laging sinasabi, di ba, sa mga veteranong artista kung bakit hanggang ngayon ay nandiyan pa rin sila dahil mahal nila ang kanilang ginagawa, kanilang trabaho,
At para
Tama.
di ba?
mahalin ka rin ng trabaho.
Para mahalin ka rin pabalik, sabi nga.
Correct. Kasi ang network kumbaga namuhunan 'yan, eh, baka nakita na lang na binigay na namin sa'yong lahat, pero wala kang improvement, parang gano'n siguro.
Oo. Wala pa. So, bakit pa namin ulit susuportahan? Parang gano'n, di ba?
Oo, 'di ba?
Correct.
Bakit hindi ka ano, bano ka pa rin umarte, baka gano'n, 'di ba?
Ah, correct.
Yes, oo.
Eh, ang huhusay ng mga artista ngayon, ang gagaling-galing nila.
Correct.
Ang daming artista, di ba?
Oo.
Oo.
Oh.
Mas humigpit ang competition sa showbiz, 'di ba?
Ma Oo.
Correct, correct.
Correct, correct. So, hula-hula niyo na po kung sino itong aktor na tinutukoy namin na dahil sa tatamad-tamad, Ayun na, at hindi na po nabibigyan ng project, di ba?
Yes.
Correct.
Nahinay po kami tatlo dahil magaling naman at gwapo-gwapuan din naman siya.